Morning guys! So paalis kami ngayon. Kasama ko yung anak ko, si Aliput. So pupunta kami ng Minalabac. Tapos mag-explore na naman tayo ng magandang spot doon. Lalo sa Barangay Hamoraon. So maraming sabi sa akin napakaganda daw ng barangay na yon, lalo na yung sandbar. So ngayon, araw ng Sabado, mag-explore tayo ngayon. Ikutin natin ang Minalabac hanggang sa kaya natin. Let's go! Alright guys, at the moment, seven fifty-five ng umaga. So, nandito na kami sa papasok ng Barangay del Socorro at sa Lingugon. Yung papuntang White Pebbles doon. Nandun din yung tigvlog natin na sirang tulay. At dito naman sa bandang kaliwa ko, papunta po yan sa may Hamoraon. So dito tayo dadaan kasi kung dadaan tayo dito sa may kanan ko, medyo talagang lubak-lubak ang daan at napakahirap kung tatagusin natin from Bagolatao going to San Antonio, Minalabac, Camarines Sur. So dito, straight ng maganda ang kalsada papunta sa may Hamoraon. Alright, so yun. Dire-diretso tayo, let's go.
I could never settle down, too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Ooh, ooh. Resting on the myth of old, all of the stories I've been told. Secret places hidden well are gone now as far as I can tell. Do, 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 do. Do, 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 do. All I know is I'm on my way to become a poor excuse of a better one. I've come to realize time goes by on its own. I am stuck here without a home.
Alright guys, so nandito na kami sa Barangay Salingugon, Minalabac, Camarines Sur. At kung makikita nyo, ito yung karagatan. Ayun, oh. So ang lino ng tubig. So actually galing na kami dito last week, kaso grabe yung ulan. So ngayon kung makikita nyo, ang lino ng tubig ngayon. Ah, papunta na yan sa may Barangay San Antonio, yung kalsada ngayon. Tapos ito may Salingugon. Tapos doon naman sa bandang kanan, papunta yan sa may Hamoraon. So two kilometers away, galing dito sa kinakatayan namin. So ayun, ito yung tubig dito. Nung nakaraan, grabing alon dito, pero ngayon, kalmadong kalmado. Grabe. So, ayun oh. Boss! Barangay tabako ng maalon. <laughs> Si Pag-igdi yung maalon nun. So, malino ng tubig oh. Tingnan natin. Hey, baby. Lino ng tubig oh. Oo. So mamaya, lalangoy tayo pero hindi dito. Doon tayo sa may Hamoraon. May mga pebbles dito. Oo. <laughs> So kung makikita nyo, kalmadong kalmadong tubig ngayon. So punta tayo sa may Barangay Hamoraon para makita natin yung sandbar doon. So ayan, two kilometers from here. So dire-diretso na kami para makita namin yung sandbar doon sa lugar na yun. Alright, so magandang umaga sa inyo lahat. Alright, so nandito na kami sa Barangay Hamoraon. Dito lang sa Minalabac, Camarines Sur. Ayun oh. Ang ganda ng tubig dito. Si Ali oh, kasama ko ngayon. Uh, so hanapin natin yung sandbar dito. Sabi daw pinakadulo ng barangay na to. So check natin. Grabe, ang ganda oh. So may mga resort na pala dito sa lugar na to. So dalawang resort yata nakita ko na. So hindi natin alam, sa pinakadulo check pa din natin. Ganda dito oh. Napakatahimik, napaka-presko. Payapang payapa dito sa lugar na to. Pero may resort pa dito, Villa Tranquilla. So sa una-unahan pa tayo para mas makita natin. Alright.
Alright guys, so nandito na kami sa dulong bahagi ng Barangay Hamoraon. Dito lang sa Minalabac. So hindi namin nakita yung sandbar. Ah, ayun pala sa dulo, bibi. Ayun oh. Ayun oh. Tagos pa yung motor doon. Abot pa. So motor natin papunta doon. So ito mga bata dito. So hindi ko alam kung mga inuhuli nila. So lakarin lang yata natin. Tara. So lakad na lang kami para ano, makita namin yung buong ganda ng Barangay Hamoraon. So yun yung sandbar. Yun yung sinasabi nila oh. So tahimik ng lugar ngayon. Tahimik ng karagatan. So galing kami doon sa may dulo. So ngayon, hanggang doon yung barangay na to. So yung sinasabi nila, yung mga sinend sa akin video, yun yung gitna ngayon, oh. Yun, nakita niyo yung uh, nakalabas sa baybayin na yan. So yung, yun yung sinend sa akin sa page. May nag-message sa akin na isang follower natin na maganda daw yung karagatan dito kasi yun nga, yung sandbar dito. <laughs> Grabe, ang ganda dito sa lugar na to.
So tahimik na tahimik ang karagatan ngayon. Ayun, no? Galing kami doon, di namin alam kung anong mga kalsada dinaanan namin dyan sa bundok na yan. Tapos nung narating namin tong lugar na to, sulit na sulit. So may mga bahay pa hanggang doon sa may dulo. Ayan, no? Pero dito, mga bahay dito, hindi yung mga konkretong bahay. Mga bahay kubo. So kahit walang kuryente, walang aircon, napaka-presko. Ito, mga puno ng nyog, oh. So ito yung kadalasan na nakikita ko dito sa lugar na to. Puno ng nyog. Hugas muna tayo ng pabibi. So ito yung dagat. Sabi kanina sa akin ng mga taga rito, lalo na yung may-ari ng kainan dito sa may barangay Salingugon. Wow! Ang ano ng tubig, bibi. Parang init ng tubig, no? Sabi sa akin nung may-ari ng kainan dito, marami daw huling isda ngayon. Kaso hindi na natin naabutan. So mamaya magpalipad tayo ng drone para mas makita niyo yung lugar dito. So ang laki ng motor natin, bibi. <laughs> Ayun yung sinasabi dito, sandbar, lumabas, oh. Ayun, oh. So dito kayo may mga bahay pa. Parang layo na natin. Dapat pala dinala natin yung motor natin, bibi. Grabe. Ang tahimik naman dito sa lugar na to. So linaw ng tubig, oh. So ito kasi, kaya malinaw ng tubig kasi hindi pa naman dinadayo ng mga turista. Alright, so ilan pala mga resort dito sa lugar na to. Siguro hindi nga lalampas sampu yung resort dito. Grabe, ang ganda dito sa lugar na to. Di na tayo aantos dyan kasi ang layo ng motor natin. So papaliparan natin drone para mas makita ninyo. Ah, ang tahimik sa lugar na to. Ito yung mga lugar na hinahanap namin. Yung tahimik, payapa, malayo sa polusyon, ba? Malayo sa usok ng syudad. <laughs> Dito, tanging amoy ng karagatan ang maaamoy natin, tapos malalanghap natin na hangin. So yan, baka biglang tumaob yan kaya hindi tayo aantos dyan. <laughs> Buti kung marunong tayo lumangoy. Boss, nawawara man yan? Yung sandbar na yan?
Oo. O, yaw lang talaga yun dyan. Di man siya nag, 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 ano, naglulubog sa tubig.
Ay, pagtaob na sir,
Ah, pagtaob.
nawawara yan.
Ah.
Ararom na yan tubig.
Iyo po.
Pero pag ate, iyaw magirara yan.
Ah, iyo po. Salamat po. Sa ngunya po, di man yung basta-basta mataob.
Ay, ano, at pa, ta, padakula na po yung tubig.
Ah, iyo po. Sige. So, hindi na tayo pupunta dyan kasi pataas na yung tubig. Baka hindi natin makarkula. <laughs> Malunod tayo. <laughs> So, kasama ko ngayon si Ali. Yeah, so, kami ang dalawa ngayon nag-vlog kasi wala yung mga tropa natin ngayon. So, ito, sama daw siya. So, ngayon, papalipan na natin drone para makita ninyo ang ganda ng Barangay Hamoraon. Alright guys, so pauwi na kami maya-maya lamang. So, mainit ng panahon pero sabi ng anak ko gusto niya mo daw mag-swimming dito. Ayun no, nabasa na siya. Halika! <laughs> So, yung mga kasama kami mga bata ngayon. Ayun no. Ayun, kaya na patabling ng tumbling. Yeah. So wala akong plano magbasa ngayon kaso ang problema, no, hulog ako dito. Yung tinatapakan kong buhangin bumagsak. Kaya ayun, nabasa na yung short ko. <laughs> Ayun, ayun, oh. <laughs> So napakaganda ang lugar na to. Barangay Hamoraon ini ano? Oo. So Barangay Hamoraon. So marami akong mga followers na nag-request dito sa lugar na to na kung pwede i-cover ko daw sa vlog. Kaya ngayon nandito na kami. So kung makikita nyo ito, mga bundok. Ayan, tapos ito karagatan. So napakagandang karagatan at napakakalmado. At ito naman yung mga bahay-bahay dito. Ayan. So hanggang doon sa may dulo. So yung dulong yan, ang mga bahay dyan, mga bahay kubo na. Tapos nandun yung sandbar. So paghahapon pala lumalabas yan. Kanina may nakita pa tayong konti pero ngayon ubos na. Walang wala na talaga. So mamayang hapon daw pag low tide na naman, lalabas na naman yung uh, sandbar dyan. Sayang hindi natin nakuha ng kabuuan yung sandbar na yon. So ito yung mga bata dito. Uh, so nasanay sa dagat. Uh, ito naman si Ali. <laughs> Naligo na. <laughs> So uwi siya, basang-basa. <laughs> So kung makikita yung mga puno dito, lahat, lahat nyog. Ayan, halos sunod-sunod. Dito sa Minalabac, ito yung mga nakikita kong puno dito. Magsimula sa papasok ng Minalabac, ito yung mga nakikita ko. So grabe, napakaganda dito. Ang bundok na yun, no? Galing kami dyan. Hindi ko alam kung ano mga kalsada, mga dian, dinaanan namin dyan. Pero galing kami dyan. Kasi kanina halos nasa bundok na kami. So, ayun. Pauwi na kami maya-maya. So at least napuntahan natin ang Barangay Hamoraon dito lang sa Minalabac, Camarines Sur. So ito yung pinakalaspat dito na dinadayo ng mga lokal, tapos ng mga riders, ng mga content creator. So hindi ko alam kung sino-sino mga content creator. Ang sabi daw dito, tayo pala ang pumunta dito sa lugar na to. Pero Hindi ko sigurado. Alright, so pauwi na tayo. Maya-maya lamang. Alright, so pauwi na kami. Dito ko lang nilagay sa kahoy yung camera ko kasi wala akong mapaglagyan. So kailangan namin umahon sa karagatan kasi medyo mainit ng panahon. And then si Ali ayaw din umitim. And then wala din kaming pamalit na damit. So may mga followers tayo dito. Ayan, mga bata dito. Kanina pa namin kasama sa paglalangoy sa dagat. So ngayon, bibigyan na lang natin silang stickers. So may dala tayong stickers ngayon. So meron pa kaming isang oras may kalahati biyahe pa uwi sa Naga. Kaya kailangan namin umuwi na. So inikot lang namin tong lugar na to kasi isa to sa mga nire-request ng mga followers natin na bisitahin ko daw tong barangay dito sa Minalabac. So yun, at least napuntahan natin to. And then napaliparan natin drone. Ayun, so na makikita to sa mga makikita to sa page natin sa Papa A J. So yun, pauwi na kami ngayon. Hoy, stickers oh. Mga stickers. Uh, may mga nakapalo sa atin dito. Uh. Oh. Sige. Uh, sila mga sila yung mga batang kasama ko kanina sa paglalangoy sa karagatan. Tapos may mga nakapalo din pala sa atin dito. Tandang-tanda nila yung yelong kotse natin na dinala natin dito sa Minalabac. So ibig sabihin talaga nanonood sila ng vlog natin. So mainit ng panahon sa likod ko kaya kailangan namin umuwi kasi may kasama akong bata, kasama ko si Alipot ngayon. So ayun. So ayun oh. Oh, shout out sa lahat. Shout out sa lahat ng mga kabataan dito. Ayun oh. Oh. Sanay na sanay sa karagatan. <laughs> So lahat sila may mga stickers sa binigyan ko. Alright, so magandang umaga. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.